Lakam Chui, nagkwento sa live kasabwat ni Liam at Rain si Tito Paulo nila para isurprise si Kimmy sa isang birthday lunch noon na nasa Balesin Island sila. Napakaswerte ngayon ng aktres dahil sa kabila ng mga hindi magagandang ibinabato sa kanya ng ibang tao, tunay na tunay ang pagmamahal ng mahal niya sa buhay. Thanks to Pau, aminin na lang natin lahat guys, na maganda rin ang naging aura ng aktres simula pumasok sa buhay niya ito. Muli siyang nag-glow up ng bongga. Oo, alam natin na napakaganda ni Kimmy. Ngunit iba yung ningning niya ngayon. Pati mga mata ay napakasaya. Makikita mo naman iyon sa isang tao kung may kakaiba sa aura. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, nakakaiyak na makita yung mga pamangkin ni Kimmy, mababait din tulad niya. Kaya kung ano ang itinanim, ay siyang aanihin. Kasabihan po na pag nagtanim ka ng mabuting buto o seeds, magbubunga ito ng mabuting bunga. And that's what Kim doing. Ayon pa sa ibinahaging komento, kung ano ang pinakita mo sa mga pamangkin, yan din ang ibabalik sa iyo. Mabait at sweet sila. Napakaswerte ng mga bagets na ikaw ang tita. At swerte ka rin dahil may mga pamangkin na sobra kang iniidolo at nakuha ang magandang katangian. We are so proud of you, idol. Keep going. Mahal na mahal namin kayo, KimPau.